Kahit walang tinapay, pwede nang kainin ang palaman. Yummy!
Ito ang tinatawag nating uh, palaman Vegemite.
Yeah. Ano
Mmm, sarap!
Okay.
Okay, sarap.
Na. Ano, ano? Wow! Ayos ang mukha mo! Ayos ang mukha mo!
Tama na! Ang mga parikoy, kung gusto nyong masarap na palaman sa tinapay, gamitin niyo ang Vegemite.
Sikat sa Australia yan.
Sikat sa Sydney, Australia.
Namitan.
Galing kay Kusinerong Mayor.
Subukan ng malaman.
Kahit walang tinapay, pwede nang kainin ang palaman. Kainin ang palaman. Yummy! Yummy! <laughs>
Kahit walang palaman.
Yummy, yummy!
Yummy.
<laughs> Ayos, oh. Teka naman ko. Sarap na sarap. Matamis at manamnam.
Promote mo ang sikat na palaman sa Australia, Vegemite. Dala ng inyong lingkod, Kusinerong Mayor, si Farm Boy. Promote mo, subukan ang malinamnam. Hmm.
Subukan ang malinamnam ang na palaman, sikat sa Australia.
Na palaman. Oh, subukan.
Dara ni Kusinerong Mayor.
Subukan ng malaman.
Amoy mamo.
Ayaw ning duwa. Tumarere magtara.
Uning ipopromote
Going ipot. Going ipot.
palaman. Okay.
What's up mga guys? Subukan niyo itong sikat na palaman sa Australia na dala ni Mayor. Ito ang tinatawag nating uh, palaman Vegemite.
Yeah, subukan mo, subukan.
Tapos,
Tapos medyo dakol dapat. Medyo dakol.
subukan natin. Mmm, sarap! Mm, sarap!
<laughs>
Ah, ito po yung ano, sikat na... Oh, sige, makaingirit ni Mike. Kaya pangalan niya.
Oh, subukan na.
Uh, ito po yung sikat na palaman mula sa Australia. Ah, nasa likod ko po si Kusinerong Mayor. Ah, totoo talaga po na iwan ko, try namin.
Oh, try na. Wala nang sat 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 sat.
Uh, try namin.
Pero gusto ko sabay kayo maano.
Ito na kali, bro. Ito kasarap sarap. Tama yan.
Yeah, okay na yun. Kuha na. Oh, yun na. Ikakat na lang.
Uh,
Sabay dapat yung ma.
Yummy, yummy.
Oh, tapos dapat makaano.
Yummy, yummy.
Eh?
Oo.
Talaga.
Oo ba masarap?
Tandaan mo kung.
Kasi na ako kumain nga eh. Mapait.
Ayan, sarap pa. Namita mo pa, sarap pa.
Mabo ko na.
<laughs> Sarap pa.
Imbis na makainganyo ka muli.
Mayo.
Iba ang lasa?
Malulugi ang binayad sa kuya.
Para sa
Alam, ano ah, ako dyan eh.
Masarap.
Wala kasi din na ilan. Pakialas na.
Ah, honest review.
Mayo man ba ko masiram? Hindi ko yun, mayo man tinapay.
Eh, eh,
Susubu- susubukan niya.
Ano ito pare? Masarap ba?
Masarap yan.
Eh, walang tinapay. Eh, maaari ba itong tikman? Buksan na natin.
Tikman na nang malaman at hatulan na.
Kaya na makakatikim din ng palaman. Eh, eh, kasarap nga siguro nito.
Yan. Sararo, nahungit dapat.
Aba, eh, kasarap nito pag may tinapay, utoy.
Ubusin mo, ah.
Ay, kasarap nga nito. Ara, ara mo ko na ano?
Linuwa! Linuwa!
Ara mo ko na ano? Kuya, bagay ini. Dinailan.
Dara ni ano, kusinero.
Kusinerong Mayor. Oh, mayor. Kusinerong mayor.
Pare, Tao.
Masiram. Matao.
Promote, promote mo kaya.
Mamuto
Ay, senda sana ka. Tapos magkabali ka doon sa vlog ko.
Ah, sige na. Pag kumita.
Pero so, si Gundoy.
Subukan nyo ito, palaman sa ano, sikat sa
Galing sa Sydney, Australia.
Yeah.
Tara ka.
Tara ka
Tara ka lang.
Oh, subukan natin to.
Ah.
Galing ano, Sydney, Australia.
Australia. Aha.
Dala ni ano, kusinero.
Mm, bango.
Dala ni Kusinerong Mayor.
Oo, bango.
Kahit walang tinapay, pwede na.
Sige, kain.
Bangkog.
Okay.
Okay, sarap.
Ha? Ano, ano?
Wow! Ayusin mo mukha mo!
Cut! Ayusin mo mukha mo, cut!
Linuwa. Oo. Dakulan mo.
Pangit man! Siyempre, pang mayaman kaya ang pagtana ko.
Dadakulan mo. Yan. Yan, tapos ubos.
Dikit sana!
Yun na.
Ano po? Australian palaman.
Ano, palaman.
Vegemite.
Matrending ka rin sa ano.
<laughs> Si Mama din nagpilit sa iyo.
Masarap magaw sa sarap pa. Sarap pa. Sarap pa. Masarap.
Tama na!
Dahil masiram.
Pinagbigyan na kamo.
Sarap pa.
Abo ko.
Ito na.
College na. Yan.
Takulan mo.
Chocolate ah.
Hmm, aram ko na.
Oh, masarap baga si sarap pa. Sarap pa. Sarap pa. Oh. Sira.
Ano ba sira?
Garong sira. Dakulan mo nga na, mo man na. Dakulan mo pa dikit-dikit kaya.
Ah, si Benedict.
Sa'yo mo na.
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka.